Good morning, good morning everyone. At ito, nakapag-ride na naman tayo at walang ganong traffic ngayon. Umaga, umaga. Yun, at may pupuntahan tayo. At ngayon po ay araw ng makulimlim ang ating uh, panahon. Ayan. At tayo may pupuntahan at tayo'y magra-ride. At nakadaan tayo ng Jollibee. Ayun, oh. Ang daming nakapila. Ano kaya ang pinipilahan nito? Maraming nakapila. Merry Christmas! Welcome to Pasig City. Ayun lang. At dito medyo matraffic na dito sa Floodway. Umagang umaga. Pero tayo makakadaan. Ayun. E-bike. Ayun. May kasunuran akong e-bike. Ang cute niya. Oh. E-bike. Medyo matraffic. Araw-araw na lang. Dito sa Ortigas. Ayun, ah, tayo magsa-shoutout habang uh, medyo matraffic. Ayun, shoutout uh, Inday Tagabukid. Ayun, shoutout sa'yo. Shoutout kay uh, Gina Chuico.
Ang daming mga nag-aabang ng mga sasakyan, sasakyan, marami. Ayun, at saka kay Galabski na makulit na walang jowa. Shout out Galabski. At shout out kay uh, Ambot. Ambot Inday. Uh, kay ano, uh, Luz Magic, shout out sa'yo. Kita na naman tayo dito. Shout out kay Ribs Kitchen. Ayun. Pasok tayo dito. Ayun, at uh, shout out sa uh, lahat po na andito. At kapag shout out na rin po ako ng uh, ilan lang po at uh, sa mga solid supported, ayun, no? Lahat naman po solid, ayun. At saka kay uh, Lula Dayamas, ayun, Lula Dayamas, shout out. Ayun, at uh, kay Inday, ah, Inday, ah, Ambot, ayun, si Ambot, Ambot, si Ambot G C Yapos. Ayun. At talaga namang matraffic.
At ayun, ah, yung nga pala, ah, nagre-request si B B S C, ah, L D R. Ang channel niya ay, ah, B B S C Official na, ah, phone camera ang gamit ko. At ito, picture lang ang, ah, aking, ah, ipapakita at, ah, ako'y walang, ah, selfie stick. Shout out sa'yo, B B S C L D R, na makulit din, na walang jowa. Yun, no? Walang jowa, pero maraming nagmamahal. At uh, shout out po. At sino pa isa shout out natin? At uh, shout out po kay, uh, Michaeline. Shout out po sa'yo, uh, Mike. At uh, ako'y, uh, pauwi na. At saka kay B B R. At saka kay ano, ah, B C Art. Shout out sa'yo. At saka kay Ring. Ah, takbong pogi lang tayo. Ah, tayo naman ay makakarating sa ating paroroonan. At ako ay walang angkas. Wala po akong angkas. Yun, oh, nagsosolo. Makikita nyo side mirror. Oh, yun. Walang angkas. Sana all, laging may angkas.
At hanggang dito na lamang po ang ating video. At tayo'y nakapag-rides. Ayan. Thank you for watching and God bless everyone. Bye-bye! See you on next vlog. At huwag kalimutan mag-subscribe kung kayo po ay napadaan sa aking uh, YouTube channel, Olick Lito Ribon.